May hopya na ako guys. Hello everyone! Ayan, naghihintay na kami ng New Year's Eve. At ito naman ay thirty-one pa naman to sa umaga. Ayan. Nagdala ko na ampalaya. Yan lang ang pagkain ko sa tanghalian at umagahan. Isang kainan na yan guys kasi busy-busy. So, ayan po.
Kamay di ko
Yan. Akala namin hindi kami makapag-celebrate ng New Year's kasi po sobrang busy sa umaga.
Yan na lang, oh. Oh, dito. Oh, ayan. Pati sama mo na yung pang
Tapos dito sa bahay ng amo ng nanay ng amo kong babae. So ayan, buti na lang nagsama-sama din kami sa wakas. Hindi po kami complete kasi po yung iba hindi namin na, kung nasa, nasabihan man namin pero hindi nakapag-paalam kasi po ito yung sa amin mga ano na dito, syempre ano na sa Pinas, mga seven mahigit na kami nakaalis ng kasama ko. Mga seven thirty kami mahigit dumating dito, mga eight thirty kinuha na kami. Syempre nag-celebrate kami kasi po ay bagong mga one A M naman sa Pinas yung eight P M. So syempre maaga-maaga dito yung pag-celebrate namin kasi po mga pasok pa yung mga bata at kailangan kong namin magmadali nito, mga one hour, one hour lang kami mahigit. Kasi po yung amo naming babae ay pupunta sa hospital. Nagkataon lang talaga na appointment din niya. So ayan, kahit man lang saglit kami, nakapag-picture-pictures naman kami guys. At saka masaya naman kami. Kahit kami lang lima, wala. Kaya pasensya na sa mga hindi na, sa hindi nakadalo. Next time na lang. So, thank you for watching guys. Happy New Year everyone. God bless. Mabuhay. Bye.